So, ayan na guys, wala na siyang error. Hindi na nang bibilink yung dalawang orange niya. So, okay na guys. Subscribe now to TechShare Basic Tutorial and learn how to repair or troubleshoot your laptop and printer. And learn other tutorials related to ICT. Content Creator, Ryan Fernandez Bursa. Hello guys! Welcome back to my channel at kung bago ka pa lang sa channel na ito, nag-upload ako dito ng mga video tutorials about basic shooting, sa basic troubleshooting sa pagre-repair ng mga laptop at ng mga printer at nag-upload din ako dito ng mga tutorials na related sa ICT na talagang pakikinabangan nyo kaya huwag kalimutan mag-like and share at pasubscribe na rin at pakihit na rin ang notification bell dyan para lagi kayong updated sa mga latest ng mga video. Is din dinala sa akin na printer Epson L3210 ang problema ng may-ari dito ay hindi daw siya makapag-print kapag i-on niya, may blinking error sabay yung pagbiblink na kulay orange na dito sa indicator ng ink at saka sa indicator ng paper. So, iti-check natin ngayon para makita ninyo yung kung anong sitwasyon ng mga ng blinking error niya. So, i-on ko lang muna guys. Power on. Diba, so, yung kagad lumabas yung blinking error niya. Observe muna natin. Kasi gumagalaw pa yung head niya ni. Eh. Ayun. Kung mapapansin ninyo guys, itong power button, naka-steady lang siya ng ilaw. Then, itong uh, mga indicator niya sa ink at sa paper niya na kulay orange ay nagbiblink ng sabay. Kapag ganito, guys, palatandaan ito, kapag yung nagbiblink lang yung kulay orange na dalawa, then naka-steady ng ilaw itong power button, ibig sabihin, reset yung ganitong problema. Pero kapag itong power button sumasabay din ng pagbiblink sa dalawang orange na ito, mechanical error yung problema na yun. Mechanical error na yung problema. So ngayon, ito check natin sa adjustment program natin kung reset na ba talaga. So first, i-connect muna natin yung uh, cord nya sa unit natin. Kaya sa desktop or sa laptop na gagamitin natin. So, sa akin, na ikon ko na. Ayan. Then, punta tayo ngayon dito sa monitor ko. Okay, guys. Dito na tayo sa desktop natin. Ang una natin pupuntahan, wag muna natin i-open yung adjustment program natin or yung resetter natin kasi uh, posibleng i-delete siya ng uh, Windows Defender natin or kung anumang antivirus meron tayo. First, punta tayo dito sa Uh, dito sa lower right side i-click natin yan yung icon dyan then makikita ninyo itong uh, mukhang vanguard ba ito o shield uh, i-click ninyo yan then pagka-click ninyo ito yung virus and threat protection i-click din ninyo yan then punta kayo dito sa manage settings kung mapapansin ninyo sa akin naka-off na uh, ito ay laging naka-on by default So i-off natin 'yan, naka-off yan, naka-off, naka-off din. Pero kanina ay naka-on lahat 'yan. in off ko lang guys kasi sa screen recorder ko hindi gagana kapag uh, biglang may changes dito sa uh, admin. So in off ko muna bago ako nag open ng uh, itong screen recorder ko para hindi niya ma-block binalak kasi yan ng yung screen recorder ko eh. So ngayon kung hindi ninyo makakita dito yung icon, pwede, uh, pwede kayong pumunta dito sa search button. I-click lang ninyo yan, then type niyo ay Windows Defender. Mabilis lang na tutorial ito guys. So Windows Defender, punta tayo dito sa Windows Security. So click natin yung Windows Security. O, oh, same as ganun din yung lumabas sa ginamit lang natin dito yung icon O, ito rin yun siya same process lang rin guys sa virus and threat protection then manage settings of real protection cloud de delivery protection so okay na yan uh, na close na natin lahat yung Windows Defender sa akin kasi Windows Defender lang uh, hindi na ako nag-install dito sa desktop ko ng uh, second layer protection like Smadav or uh, Avast na yan kasi Uh, dito po sa Windows Defender Tiwala na ako dyan <laughs> So Kapag may smart off kayo Or uh, Avast kayo Halimbawa I-turn off din ninyo yon So O kaya yung may mga Kahit mga USB Disk security lang I-right click lang ninyo Dito guys Halimbawa ito yung icon I-right click lang ninyo yan Then may makikita kayong Exit I-click ninyo yung exit Then turn off na yun So Okay na Na Block na natin Or Na Uh, off na natin yung mga second layer protection Or mga antivirus Or yung Windows Defender natin uh, Proceed na tayo sa resetter natin Pupunta tayo sa resetter uh, Kung saan nakasave sa desktop natin I-click sa akin dito guys Bale, isensya na guys i ko lang yung mga files dito For privacy Ito lang ililinawan ko yung kung saan nakasave yan Ito, Epson Printer Resetter Ito sa akin guys So, hanapin ko dito. Ito. I-open ko. Then, ito hindi na natin i-extra kasi na extract ko na. Then, makikita ninyo itong adjustment program. Ibig sabihin, ito yung application. Na, ito yung mismong resetter. Ito yung ID. Ito guys, ID. Ito ng mas yung ng printer natin. Kapag wala tayong key generator o yung KG na sinasabi, hindi tayo makapag-reset ng ibang uh, ibang printer. Kailangan, i-register muna natin ito, yung uh, machine ID natin sa uh, license manager or sa, uh, sa key generator ng uh, resetter. So, sa akin wala akong key Binili ko lang ito yung key gene para makapag-reset. Then, i lang ito dito. Halimbawa, nakabili kayo ng key o kaya nakabili kayo ng kasi kapag bibili kayo, kukunin lang ninyo yung ID number ng printer ninyo. Then i-send ninyo kung saan kayo bibili. Tapos magse sila guys ng uh, ng license na na gamit yung machine ID ninyo, i nila sa, sa inyo. Ang gagawin ninyo, ikakopya lang ninyo dito sa folder na ito. Halimbawa, send na sa inyo, then na uh, na-download na ninyo, punta kayo sa folder na ito, Then open niyo, right click niyo, then paste niyo. Kapag pinaste niyo diyan, mag, may magpa pop up na message dito na sabi, ah, uh, mayroong existing ID number na daw yung machine dito. So, ang gagawin niyo dahil ibang machine ID 'yon, i-replace ninyo. May magpapapap pop din dyan na Do you want to replace this file? I-okay lang niyo, then i-replace na 'yon. Then yung may uh, machine ID na kayo sa bago ninyong printer na error -re reset. Since ito yung ID number na ito ay nai-reset ko na before, kaya may existing ID number na ako. So, wala na akong problema diyan kaya makakapag-reset uh, makaka na ako. Then, click ko itong adjustment program. Then, ito yung lalabas kapag na-click natin yung adjustment program, yung Epson. Uh, itong model niya, not selected pa kasi mayroong four models dito. So, paano natin lalagyan niya ng uh, iba't ibang model? Then i-click natin itong select. Yan. Then sa model name, click natin ang drop down button. So, ayan, pipili natin yung L3210 dahil L3210 yung error -re reset natin. Dito tayo sa ito ayan, click natin yan. Then auto selection. Iki-click natin 'yan kasi may mga pagkakataon na Uh, may mga nagtatanong sa akin na naiset na rin daw nila yung model name nila pero nag -e error Dito na nagkakatalo guys sa port. I-click ninyo itong port. Then, mayroon ditong iba't ibang USB port type. So, hanapin ninyo kung saan nakalagay ngayon yung uh, cord ng printer. Dito yan siya. Itong makikita ninyo, yung USB 014. May open and close parenthesis 3210 series. So, siya lang rin ang naiiba dyan, guys. Kaya hindi kayo malilito kung saan dyan yung pipiliin ninyo. So, ito yan siya. Siya lang yung kakaiba dyan. At nakalagay model niya. Then, ikiklik natin yan siya. Ayan na yung lalabas, USB L3210 series. Then, after nyan, ikiklik natin, guys, yung okay. So, medyo mabilis pa, guys. Pwede lang naman niyo balikan kapag medyo nabibilisan kayo. Uh, pero, napaka-basic lang rin to Hindi naman complicated yung, uh, exp uh, yung explanation at saka yung process natin. Then, okay. After, yan, yeah, naisit na natin kung mapapansin ninyo dito sa model, mayroon na tayong L3210 na model, then language, English, at saka yung port selection, guys, pinili na rin ninyo L3210 sa uh, L series. So, punta tayo ngayon dito sa particular adjustment mode. I-click natin ang particular adjustment mode. Dito, mapapansin ninyo, mayroon maraming selection dito. So, huwag kayo malilito dito punta tayo dito sa maintenance. Dito. Pero yung sa under ng maintenance, mayroong apat na choices dyan. Mayroong head cleaning, mayroong ink charge, mayroong waste ink pad counter, at saka shipping setting. So, pipiliin lang natin dito ay yung waste ink pad counter kasi i-reset natin yung counter ng uh, printer na to. So, pagka-click natin yan, pipindutin natin itong OK para mag-initialize. So, ito yung makikita yung counter, yung ink pad counter ng printer natin. So, mayroong tatlo dito. Mayroong main pad counter, platin pad counter, at saka ink system pad counter. Ang gagawin lang natin, kailangan natin i-check yung mga box na yan. Ayan. Nasusundan ba ninyo guys? Sundan lang ninyo step by step. Hindi kayo malilito. So, after natin ma-check yung mga box na yan, then, i-click muna natin itong check para ma-sure natin at may pakita ko sa inyo na reset na talaga yung printer na ito. So, na-check natin yung mga malilit na box na yan. Then, Uh, click natin itong check. Kung mapapansin ninyo, 100%. Ito, makikita ninyo sa main pod counter, ang maximum point na kayang iprint ng printer na to ay 6,346. Ito yung dami ng naprint niya. Kung mapapansin ninyo, pareho na sila ng, na, uh, ng number. Ibig sabihin, na-reach na yung dami ng papel na i-print niya. Kaya kailangan niya ng i-reset. So, ayun na. Hindi na natin i-discuss ito dahil ito ay sa ink system at counter nyo na lang yan. Pero pwede natin yan siyang i-reset. Isasama na rin natin siya sa pag-reset. Paano ito i-reset? Itong 100% na to guys, kailangan maging 0 ah, ito. Kailangan back to 0. Pati itong point na ito, sa 6,348, kailangan maging 0 point siya. Ayan, 0 point. Then, ito hindi yan magbabago kasi ito ay ah, ito yung maximum na kayang i-print ng printer ito lang magbabago. Ito gagawin natin zero guys. Then itong percent gagawin natin. Yung 100% na to gagawin natin 0%. Kasi nga 100% na na-use niya na. Para maging zero to, i-click ninyo ito. Itong mini box na yan. So click ninyo yung box na yan. Pati ito, uh, click din ninyo. Pati itong ink system pad counter, i-zero -si din natin yan siya. Then, Huwag ninyong kakalimutan itong i-check guys kasi kapag clinic lang agad ninyo itong initialize, hindi yan siya ma reset So, check ko na. Ayan o. Siguraduhin natin naka-check yan. Then, dito tayo sa initialize. Click natin yung initialize. Then, ayan yung makikita ninyo. Sabi ito, when okay button is clicked, counter will be initialized. Ayan guys. So, okay na i eh. Initialize na natin. So, okay ko. Then, please turn off the printer. So, ito guys, i-off eh, ko ngayon yung printer. Then, i-on ko. Kailangan natin i-reboot yung printer para mag-effect siya. Then, okay natin. The waste ink pad counter has been initialized properly. Turn off the printer and click check button to check the waste ink pad counter. Sabi niya dito ay, uh, after natin i-reboot yung printer, kailangan i-check din natin talaga kung nag-initialize or na back to zero na natin. Uh, panigurado yung guys. So, i-click ulit natin yung mga box na yan. Then, click natin itong check ulit. I-check natin kung Uh, na back to zero ba natin. Okay. Check natin na. So, ayan guys, mapapansin niyo lahat, zero, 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 na. So, okay na siya. Uh, Na-reset na yung counter niya. Ibig sabihin, itong 6,346, ito naman yung dami ng papel na ipiprint niya. So, medyo matagal-tagal na naman. Then, click natin itong finish. Then, pagka-click natin ang finish, okay lang natin. Finish. Uh, X na natin to. Quit. So, ayan guys. Tapos na. I-check natin yung printer ngayon. Kung, i-check natin kung may error pa. So, ito. So ayan na guys, wala na siyang error. Hindi na nang biblink yung dalawang orange niya. So okay na